Ayan guys, good morning. Andito naman tayo guys. Si Sais oh, good morning daw sabi ni Sais. Ayan guys, umuulan. Narinig nyo ba yan? Ang lakas ng ulan guys. Ngayong August thirty-one, napakalakas. Baha na naman. Baha na naman sa labas guys. Ito, basang-basa na rin ang loob ng bahay namin dahil sa maraming butas yung bubong namin. Yan guys. Sino bang maaawa dyan at magbibigay ng ayuda? Nobody. Natatakot na ang aking sais dahil umuulan. Takot din pala to sa ulan. Ayan. Gusto niya magpakadel. Mm! Pangpa-good vibes guys kahit umuulan ng malakas. May bagyo ngayon guys. Metro Manila. Bataan. Ayan, yan lang yung alam ko na na-notice na apektado ng bagyo. Kaya ingat kayo guys sa daan. Manalangin. Don't forget to pray. Okay guys, para ligtas tayo sa ating paroroonan. Lalong-lalo na sa mga nagtatrabaho. Okay? Hmm. At sa mga bahay na inaabot ng tubig, mag-ingat po. Magpa-rescue po kayo sa barangay. Tawag lang po kayo sa inyong kung saan kayo malapit na barangay. Magpa-rescue po kayo kung kayo'y binabaha na. Lalong-lalo na malapit dyan sa mga ilog. Okay? Ingat guys! Hanggang dito na lang guys. At nakikita nyo tong aking, aking sais. Ayan, gusto laging magpayakap ni Sais. Mm-hmm. Kasi natatakot siya sa ulan. Ayan. Ito ay two months, two months old ka na ba, Sais? O one month? One month ka na sa amin, Sais, di ba? Or two months ka na? Do you remember? Do you remember? How old are you na? Hmm. Nako, hindi natin ma-celebrate ang birthday mo dahil ang birthday ko nga hindi ko sineselebrate. Ikaw pa kaya? Ah, pero mangyayari yan. Kailan kaya mangyayari yun? I-celebrate din natin yung birthday mo. <laughs> Kaya, nakatingin na sa akin. Kailan ko daw i-celebrate yung birthday niya? <laughs> Ayan guys, gustong gusto niya magpakadil, oh. Ayan. Ganyan ang gusto ng pusa. Ah, kakadil niyo siya para magustuhan niya kayo. Para hindi niya kayo sinasaktan. Hmm. Ganyan. Ayan. And guys, okay guys. Hanggang dito na lang guys. Goodbye!